Investigation as to Bamban Mayor Alice Guo. May directives po ba kayo to sa DILG, Ombudsman or Solicitor General to investigate or to tulungan po yung Senado natin with this certain mga issues na kinakaharap niya, lalo na po yung alleged na may kinalaman siya sa POGO operations at saka yung citizenship niya po?
Well, matagal na namin naimbestigahan yan, kaya naman nahuli yan eh. Dahil rinaid natin yung sa Bamban at nakita natin yan, yung nakita yung mga dokumento, nakini-question ngayon natin yan kung talagang totoo itong mga ito at saka paano siya tumakbo ng mayor. Dahil <laughs> marami, kilala ko lahat ng mga taga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa Bureau of Immigration, pati siguro may magque-question na ng kanyang citizenship, yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang imbestigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.